Hi Miracles! I am Ella May D. Borneo and welcome to my channel. Siguro, ikaw na nakikinig ngayon ay siguro wala kang masabihan sa mga problema mo. Wala kang mapagkakatiwalaan. So tulong sa Kanya, sa ating Ama na nasa itaas. Siya ay laging handang nakikinig at handang tumulong sa atin. Siya ay nag-aabang, naghihintay na tayo ay lumapit at tawagin siya kung kailangan natin ng tulong niya. Panahon na hindi na natin kaya. Panahon na parang ang labo na, parang walang pag-asa. Panahon na parang sukong-suko ka na, parang imposible ang mga bagay na gusto mo mangyari, gusto mo matupad ng mga pangarap. Pero kapatid, Miracles, habang may meron pa tayong buhay, may ginhawa, nabubuhay pa tayo dito sa mundo. Baka isipin natin na parang wala, wala nang halaga ang buhay na ito. Pero nagkakamali ka. Ito ay proseso pa lang ng Panginoon para sa atin upang magamit tayo sa kung ano talaga ang purpose natin. Magamit tayo ng Panginoon na makapagbibigay ng kaluwalhatian niya. Lagi mong tandaan, ano man ang isipin ng iba, ng Panginoon, ikaw ay mahalaga. At may purpose ka pa. May purpose pa tayo dito. Sa Panginoon, tanggap niya tayo kung sino tayo. Tayo ang isuko sa Kanya ang ating krus, ang ating buhay. Dahil pag may Panginoon tayo, hindi tayo talo. Panalo tayo dahil ang Panginoong Jesus ay panalo na sa krus ng Kalbaryo. Ang ating mga kasakitan, karamdaman lahat ay kanyang ginamot physical, mentally, emotionally, spiritually. Pinanalo na ni Ginoong Jesus. Kaya unahin lagi natin ang Panginoon. Sabi niya sa Matthew six thirty-three, Seek first the kingdom of God and His righteousness, and everything shall be added unto you. Amen. Dahil andito pa tayo sa mundo, nabubuhay, guminhawa, may pamilya, hindi man perfect, hindi man maganda ang nangyayari sa ating buhay, sa ating pamilya. Blessed pa din tayo dahil andito tayo. Yun lang, Miracles. Maraming salamat. God bless.